Oh, talagang pangmayaman tong restaurant na to ah.
Tumagal na waiter ako, boy.
Waiter!
Hi, sir! Good morning! Welcome to POTG Restaurant. Ano pong order nyo?
Yan, yun dapat. Ayusin mo ang pagsaserve sa amin ha. Kasi kami ang pinakamayaman dito. Tsaka sa lugar namin, kami ang hari.
Sige po, pili na po kayo ng order nyo.
Hindi na namin kailangan ng menu. Ang kailangan namin, yung pinakamahal na pagkain nyo dito. Yung afford namin, yung di afford ng iba. Yung kami lang nakakabili.
Kaso po, marami po eh. Ano po ba doon?
Yung pinakamahal nga!
Tsaka pakibilisan kasi ayaw na pinaghihintay kami. Pog sa pogi namin to, paghihintay mo kami. Pakibilisan na.
Hindi pinaghihintay yung pogi ah. Bilis!
Sige po.
Tagal kumilos.
Pogi ba tayo?
Oh. Aga-aga, nakasimangot ka dyan.
Eh, sino bang di sisimangot? Yung dalawang customer doon. Ang yayabang. Ang hahangin.
Eh, bakit ba? Eh, umorder naman.
Eh, umorder nga. Eh, kaso gustong orderin lahat ng mga mahal dito sa restaurant. Eh, duda naman ako sa mga kumumukha nun eh. Parang mga manloloko.
Ayos nga yun eh. Kasi magiging malaki yung benta natin. Kaya, pagpasensyahan mo na rin. Para sa atin din naman yan eh. O siya, sige, asikasuhin mo na dun.
Sige na nga. Kakainis eh.
Sino ba yung waiter?
Uy! Prinsesa ng kagubatan! Mga reyna ng kuneho! Kumakain ka ng pagkain ng tao?
Hoy, grabe kayo makapagsalita ha. Nandito ako para kumain, hindi para laitin nyo.
Ang pumapasok lang dito sa restaurant na to, yung mayayaman. At hindi ka tulad mo, hindi mo naman afford dito eh.
Hoy! Kung makapagsalita ka, akala mo naman kung sino ka. Hindi mo ba alam? Mayaman ako. At saka afford ko lahat ng pagkain dito, no? Tsaka isa pa. May discount din ako dito kasi dito nagtatrabaho yung kapatid kong si Jay.
Ganun ba? Eh kaso, pogi lang pwede dito. Bawal yung pangit na katulad mo.
O ano pinagsasabi mo? Kung makapagsalita ka, akala mo naman kagwapuhan ka, eh, chararat nga kayong dalawa. Ha?
Pabayaan mo na yan, mukha namang tukuyan. Tignan mo, may damo-damo pa sa ulo.
Ay, kayo sumusobra na kayo, ha? Bullying na yung ginagawa nyo.
Tako!
<laughs>
Oh, iyak ng toko! Mukha ka naman toko! Iyakin.
Labas na, tukong rabbit.
Tagal ng pagkain ah.
Hi, sir! Eto na po. Ay, sir, pasensya na ha. Ito lang muna yung isi-serve namin kasi medyo matatagalan po sa pagluto ng order nyo. Eh, nakulangan po ng mga ingredients eh. Gusto nyo po kasi yung lahat yung lutuin. So, ayan po muna. Panimula muna. Libre na po yan.
Cheese overload burger. Lang niya. Cheese overload nga. Bahala ka na kung gaano kadami yung cheese ilalagay mo.
Tsaka pambira tayo pa magpapalaban.
Self-service?
Oh, sir, kayo na pong bahala. Kahit ubusin nyo yan, wala namang problema eh.
Mga prinsipe kami. Dapat yung katulad mong alila, ikaw yung nag-serve sa amin.
Ah, gusto nyo po ako mag...
Siyempre naman, tinatanong pa ba yan? Ikaw magpalaban ito. Tapos balik mo pag okay na. Uli! Tagal-tagal mo lagi dyan. Oh. Bilisan mo, sarapan mo hiwa mo ha.
Sarap na busog ako.
Kaso, ba't parang walang lasa? Hindi, hayaan mo na. Enzo, hayaan mo na. Dating gawin.
Walang bayad. Waiter!
Hi, sir! Wow, naubos niyo po yung mga pagkain. Sigurado nagustuhan niyo po. Ah, pasensya na po, sir, pero ito na po yung halaga ng bill niyo.
Anong bill?
Eh, ito po yung lahat na in-order niyo eh. Sabi niyo, lahat ng mamahalin dito. Eh, ito na po.
Eh, hindi nga kami nasarapan eh. Tsaka walang lasa eh. Ba't kami magbabayad niyan?
Sir, hindi kayo nasarapan? Eh, ubos niyo nga, oh. Tingnan niyo, simot na simot niyo.
Kaya naubos dahil pinagtiyagaan namin kasi gutom lang kami.
Eh, sir, kapag hindi kayo nagbayad, ako pa mag-aabono sa in-order niyo lahat. Makakaltas sa sweldo ko.
Alam mo, ang dami mong sinasabi. Wala kang karapatan na pagsabihan kami ng kung ano-ano. Hindi mo ba alam, isang hamak na waiter ka lang at alila ka lang sa palasyo namin. At isa pa, ang isang katulad mo na mahirap ay hindi nababagay sa mga kaharian namin.
Kaya pwede ba? Umalis ka na! Alis!
Okay ka lang? Hoy, anong ginawa niyo sa asawa ko?
Oo.
Dito pa talaga kayo nanggulo? Sa restaurant ko?
Teka lang sir, kumakain lang naman kami ah.
Kumakain? Nakita niyo yung ginawa niyo? O baka gusto niyo makulong?
Eh, ayaw nga nilang magbayad eh. Nakain na nila lahat ng in-order nila.
Tsaka nakatanggap ako ng report galing kay Miss Marimar. Nanggugulo kayo dito. Mga baliw siguro kayo, no?
Sige.
Eh,
Sir,
kala mo ah.
pasensya na kayo ha. Ano kasi? Nakatakas kasi sila sa mental.
Nasabi ko na eh. Halata naman eh.
Sige, ganito lang sir. Kausapin ko muna yung dalawa ha.
Ah, mga pogi, saan niyo gusto sumama? Ah, sa palasyo niyo o sa presinto ni sir?
Sa palasyo!
Di ba, sir? Pasensya na talaga. Eh, may mga... Ganun talaga to eh.
Sige, sir. Basta, huli niyo yung dalawa na yan. Dali niyo na sa sinasabi yung palasyo niyo.
Sige po. Ah, so paano, madam? Eh, pasensya na kasi nangyari ha.
Sige.
Dadalhin ko na tong dalawa.
Eh, pero sir, saglit lang ha. Ah, Jay? Ito. Babayaran to sa ginawa niyo sa akin.
Ang lamig!
O, di ba? Naligo kayo, di ba?
Sarap ligo! Lamig!
Tawag na ako. Talagang ilan tong mga to eh.
Sige po.
Tara na, maliligo kayo sa palasyo nyo. Tara!
Ano ba yan, ma'am? Mga baliw pala yung customer natin dito kanina.
Kaya nga sabi ko sa'yo, di ba? Hindi ako sure doon sa mga customer na yun.
Akala niyo, mag-report kayo agad kung ano mangyari dito. Tsaka kung di dahil kay Miss Marimar, di ko pa alam kung anong nangyari dito eh.
Pati pala yung kapatid ko na pumunta dito. Nagdiskitaan ng dalawa. Kaya talaga eh.
Kaya nga eh.
Pero mabuti lang dumating ka. Pati yung nag-aalaga sa kanila doon sa mental. Kung hindi, baka manggulo pa yun lalo dito.
Kaya nga eh. Pero okay ka lang ba?
Okay lang ako. Salamat ulit. So ano, tara, kain na muna tayo.
Sige ma'am, liligpitin ko lang po.
Sige.